Araw ng Sabado at wala kaming pasok ng mga bata kaya for sure makapagpahinga nga rin kami sa wakas. Pero bigla ko ngang na-realize na nanay na pala ako kaya matagal ko na ngang kinalimutan ang salitang day off day. I am Filipina, working mom in Australia, and welcome to my vlog! Dahil wala akong pasok ngayon kaya sinadya ko ngang magising ako ng tanghali. Pagkagising ko ay agad nga ako naghilamos dahil may nakita na naman nga akong isang sumpa dito sa aking mukha. At naglagay na nga rin ako dito ng eye serum para naman mabawasan na nga itong aking 10 kilong eye bags. At nag-proceed na nga rin ako dito sa aking skincare in the morning para naman umaga pa lang ay fresh looking na. Paglabas ko ng kwarto ay nadatnan ko na nga itong aking binata na kumakain na ng breakfast. At ito namang bunso ay relax lang dito sa couch dahil ayaw pa daw niyang kumain at hindi pa siya nagugutom. At dahil ayaw pa nga niyang kumain kaya nagtimpla muna ako dito ng kape at umupo sa couch para makapag-relax naman. Ang ganda na nga sana ng upo ko dito pero bigla ngang humingi ng makain itong aking bulinggit James dahil nagugutom na daw siya. Syempre hindi ko naman yan pwedeng baliwalain kaya binigyan ko nga siya ng hinihingi niyang tinapay at Nutella. Anyways, dahil medyo tanghali na nga kaya nagpasama na ako sa mga bata para i-car wash itong aking sasakyan. Dahil panay nga yung drive around namin mga nakaraang araw kaya naman ang dumi na nga ng loob ng sasakyan ko. Mabilis nga lang talaga magkadumi ang loob ng sasakyan, lalong-lalo na nga kapag may toddler ka. Lalong-lalo na nga panay yung drive-thru namin sa McDonald's kaya naman itong aking bulinggit James ay tapon dito, tapon doon ng pagkain. At dito ko nga dinala ang sasakyan ko sa malapit na gas station at sa halagang $2 lang ay mabacuum ko na nga yung buong sasakyan. Pagkatapos naming i-vacuum itong aking sasakyan, pagdating sa bahay ay meron nga tayong masipag na binata kaya naghugas na rin ang aking sasakyan. Pero wag ka dahil hindi nga libre yan at kailangan ko nga magbayad dyan ng $20. Ang akala ko nga ay libre lang pero nadagdagan na naman pala ang aking maling akala, day. Anyways mga inday, ang sinasabi ko nga na magre-relax ako ngayong araw dahil day off ko ay malayong malayo pala sa katotohanan. Dahil itong mga junakis ko ay gustong gusto na namang umalis at maglibot-libot nga daw at mag-drive around. At dahil ulirang ina nga tayo kaya hindi ko naman pwedeng baliwalain ang kanilang kunting hiling. Ang ganda na naman nga ng forma natin mga inday for today's video, pero driver lang naman pala tayo ng aking mga junakis. Ang saklap, day. Anyways, dahil malapit na nga mag-alauna kaya sabi ko sa mga junakis ay mag-drive around na lang kami. Mas maganda nga rin ito para naman mailabas ko sila at hindi nga lang sila nakakulong sa loob ng bahay. At syempre kahit driver nga lang tayo dito ay hindi pwedeng hindi tayo naka-sunglasses, day. Hindi pa nga kami nakapananghalian ng mga bata kaya naman dumaan na muna ako dito sa McDonald's. Wala naman kasi silang ibang gusto kapag umaalis kami kundi McDonald's nga lang o kaya naman Hungry Jack's. Kaya naman ako ay walang choice at nakikisabay na nga lang ako sa kanila at napupurga na nga ako sa kakakain neto. Anyways, pagkatapos ko nga mag-drive-thru nitong McDonald's ay nagumpisa na akong mag-drive at target ko nga talaga ay yung malapit sa dagat. At dahil maganda ang weather ngayong araw kaya napakaganda nga ng kulay nitong dagat, mala-green at mala-blue. Pagdating nga namin dito ay huminto muna ako sa pagdadrive at kumain muna ako nitong Aking McDonald's dahil hindi pa ako nakakain. Sabi ko nga kay Kuya Rem, sayang talaga at hindi kami nakadala ng damit at nakapagligo pa sana kami dito bago umuwi. Ay naway, inabot nga kami ng 3 oras sa pag-drive around at napagod nga talaga itong driver nila, Day. At pagdating nga ng bahay ay kinalimutan ko na nga yung sinasabi ko kaninang pagre-relax dahil magluluto na naman nga ako ng dinner. At sabi ko nga sa mga bata ay magluto na lang ako ng adobo at wala na akong time dahil 4:30 na. Okay lang naman sa mga anak ko, ang importante nga ay may ulam kami at hindi naman yan sila maselan. And of course, naging paborito na nga rin nila itong aking masarap na adobo. Chicken adobo ang niluto ko at syempre hindi naman nga pwedeng walang kanin yan. Buti na nga lang talaga at kahapon nakabili ako nitong 5 kilong bigas. Alam nyo ba mga inday, kahit nga nagsimahalan na yung mga bilihin dito ay hindi talaga pwedeng walang bigas itong aking cupboard. Dahil alam nyo naman day na tayo ay rice is life at lalong-lalo na ngayong adobo dapat talaga yan may kanin. Kaya naman sigurado ako for tonight ay makakalimutan ko na naman ngayong aking pagdadayet. Charot! Pero sa totoo lang mga inday ay hindi naman talaga ako nagda-diet dahil pagkain is life, day. Anyways, ituturo ko nga rin pala sa inyo kung paano ako magluto ng isang masarap na adobo. Kapag luto na nga itong aking adobo ay tinatanggal ko na yung sabaw dito at nag-iiwan lang ako ng konti. Iko-continue ko nga lang yung pagluluto dyan hanggang sa masipsip na ng manok itong sabaw. At kapag natuyo na nga ito ay maglalagay na naman ako dito ng kunting sabaw pa. Iko-continue ko lang yung ganyang proseso hanggang sa malagay ko na nga yung lahat ng sabaw. Kapag ganito nga kasi ang ginagawa ko sa aking adobo ay talagang nanunuot nga yung sarap dito sa aking karne. At heto na mga inday ang aking masarap na adobo. Kakain na kami ng mga bata kaya maghahain na nga rin ako. Pero bago ako maghain ay maglinis muna ako dito ng aking pinaglutuan para naman malinis tingnan. Dahil tayo mga nanay ay hindi nga talaga tayo mapakali kapag madumi yung paligid natin. Alam mo naman day tayo mga nanay, meron tayong third eye. Mga inday, natapos na nga itong araw at ang day off nga na inaasam-asam ko kanina ay hindi ko talaga nakamtan. Ganito nga talaga tayo mga nanay day, kaya kung ako sa'yo, gayahin mo na rin ako, nakalimutan na nga natin yung salitang day off. Masasaktan ka lang talaga, day. Anyways, natapos na nga ako dito sa kusina kaya maghahain na ako para sa aking mga junakis at kakain na kami, day. At kita nyo naman sa mga mukha ng mga anak ko kung paano na naman sila nasatisfy dito sa aking pangmalakasang adobo. Charot! And that's all my mini vlog for today. Thank you so much for watching. Have a nice day, everyone. God bless you. Follow for more videos. Bye!